Yan, strainer. Nagpababa si customer ng strainer kasi lost thread yung tornilyo. Uy, inoversize na. Inoversize na pala mga ka-idol.
Wala na makuha kaya na.
Ha? Wala makuhang? Yan. Nakita natin idol. Medyo nako. Nagtatanim na ng kamote. Pwede na magtanim kamote. Mabubuhay na yun, oh. Tapos kita mo ito, oh, sa katawan niya. Palit tayo nito kasi lost thread. Ah, pwede naman hindi palitan. Kaso magdugtong tayong nut dito, may welding. Kasi maganda pa siya, oh. Pa-weldingan lang natin nut. Kaso magaspang ginawa ng ano. Kinumbert na lang magaspang. The best, palitan na lang siguro. Ito welding. Hmm? Tapos ano? Hindi mahigpit? Eh, hindi pala po. Hindi pala mahigpit dul eh.
Hello yan. Lost thread na eh.
Sige, titingnan natin pag pa-welding tayo, linisan lang natin. Para may mga riba, ribaba na.
Wala pa si Gasman niya.